Ay. Naglakad ra ko sa dilim mga idol. Eh, maulan. Dami kong dala oh. Di makasaka ang motor kay lapok kayo. Sabi kong tiil oh. Hmm. Pangpang paning kilid mga idol. Kuya kay diri hubog ang maglakaw. Eh, pangpang ang kilid oh. Lawom kayo. Sus. Sa kapunita. Kani. Exercise gini mo ni exercise nga sakto mga idol. Alas dose sa gabi, tungang gabi. Nabot ko diri sa South Cebu. Hey. Muna kong ganahan pa exercise ba. Ay, bag na ko bugat kayo. Pero laban lang. Ang lapok kaya po no. Tiil ako. Nagkarsunis pa ko. Eh. Ah. Ay, layo pa jud. Nga two kilometers pa niya akong baktason. Pero okay ra. Ah, ingon nila na di sigbin diri mga idol. Wa man ko kita eh. Ano diri? Oh. Wala man. Pangpang pa na diyang ubos oh. Tulasang at bang. Okay tag sigbin diri mga idol. Ayan ta to kay amigoho na ko og naa. Og diri lang sa kutob. Sunod na pod. Kapoy ko.